Oh, eto mga tropa, kakaiba na namang race. Isang kakaibang race na naman napakana ni Mr. Roan.
Okay, 3, 2, 1, go!
Yan na! Ah!
3, 2, 1, go!
Hi guys, good morning. TQMoto here. Today, may ride kami sa Batangas City sa Barangay Conde Labac para mag-participate sa fun race na pinrepare sa atin ni Sir Roan Calantin. Meron siyang dinevelop na resort doon na siyang naggawa ng truck, siya nag-design. Tetestingin namin. So ayan, nakasama natin si Master, si DJ Spec. Ayan, dadaan ko na sila. So naka-ready na ako. Tara guys, samahan nyo ako. Magra-ride tayo sa Batangas City. Morning! Punta tayo sa registration guys. Saan magre-register?
Yeah!
So ayan guys, nandito na kami do sa resort kung saan gaganapin itong fun race, Enduro fun race dito sa Conde Labac, Batangas City. Na-invite kami dito ni Sir Roan para mag-participate dito sa truck na ginawa niya. Para starting. Tara, sunod. Mabagal lang tayo.
So ayan guys, ito yung trail dito. Papa Art!
Ilan kayo?
Tatlo lang kami.
Antena.
Ano, galiligo na lang tayo sa ilog. <laughs> Good luck, brother.
Kay Pap, yung kay ate, kay Madam. Lord, magandang umaga po. Kami po ay humihingi ng gabay sa inyo para bigyan niyo po kami ng lakas at kami po ay lahat ay makatapos ng walang naaksidente, walang masasaktan. Kami ay inyong gabayan at sana po kami lahat ay maging masaya. In Jesus' name, Amen.
Amen.
3, 2, 1, go! Safe ride. 5, 4, 3, 2, 1, go.
Thank you, thank you.
Thank you. Ay, ang dulas. <laughs> So yan guys, natapos na yung first run namin. Paakyat na ulit kami ni DJ Spec. Ngayon ko lang nakita si Master na parang beginner. <laughs> Whew. Ready for second run. Injured po ang aming <laughs> master. Ano yung nilagay sa iyo? Napkin? Ayan, getting ready na for the second run.
30 to 39.
Ride safe. Magulog kayo ng baryaha dyan sa ano. <laughs> Parang bitukang manok yan eh. <laughs> O, ride safe sa bitukang manok. Second run.
Second run, second run. Good luck. Safe ride.
Ha?
5, 4, 3, 2, 1, go.
Eh, ano mo yung jersey, ganun mo. Para di ka mabala yung ganun.
Itupi ko na.
Ah!
Ang hirap to. Yan na po, pinag-iisipan na ni Arj. Pakita natin yung senaryo kung bakit natatagalan siya. Unang-una, madulas sa putek. Tapos yan po yung gusto niyang tirahin. Yan. Yung first attempt ni Pia, sisipatin lang muna niya.
Padjak, padjak, padjak. Padjak, padjak. Op, op, op.
Last try attempt ni Arj. Kanina nawala ng speed kaya hindi tumuloy. So ito pa ulit, last try na. Sabi ng daddy niya, kung hindi daw talaga kaya, next time na lang.
Padjak, padjak.
Okay lang, okay ka lang. Good, good.
Ayos.
Nice! Woo! Makakatulog ka na ng mahimbing niya na biro na. Lupit. Nice!
Sa inyo.
<laughs> Oh, eto mga tropa, kakaiba na namang race. Isang kakaibang race na naman napakana ni Mr. Roan.
Okay, 3, 2, 1, go!
Yan na! Ah!
Kaya mo, ang bagal mo!
Tingnan natin kung gaano kahirap umakyat. <laughs> Dito rin tayo dadaan sa pinaglabanan nila. Makulit talaga si Sir Roan eh. Alam mo yun, siya yung nagpaumpisa ng mass start sa balok. Tapos ngayon naman, uphill race naman.
So yan na, pagkababa namin dito sa LaCheraz Hills, merong 5 peso car wash. Hugasan muna namin yung bike para hindi na matuyo yung putek. Yan, banata mo na agad yung gitna ng gulong.
5 minutes later.
Yan. 15 pesos, linis ang bike. <laughs>
Gano'n naman eh. Magkano yung putek? Nakakataman dito.
So yun guys, kakatapos lang ng race namin doon sa LaCheraz Hills. Then nandito ako ngayon sa Bike Engineer. Yan guys, tara ka. Yan. So ayan guys, nandito ako ngayon sa Bike Engineer. Bibili tayo ng knee pads. So ito po yung pinagpipilian natin, isang hard pang matindihan at isang light lang para pampedalan. Shoutout nga pala, Bike Engineer dito sa Batangas City. <laughs> Sige. Yun guys, gusto ko na magpaalam, dito ko natatapusin yung vlog ko. Natapos na yung buong araw ng race sa LaCheraz Hills. Okay naman yung ginawang track doon. Masaya naman yung naging fun race, yung enduro fun race nila na ginanap. Masaya din ako kasi naka third place tayo doon sa category na pinag-entryhan ko. So yun nga pala, shout out doon sa shop doon sa Batangas City, yung Bike Engineers. Nakabili tayo ng knee pads. Tara na pa sa bike ko. Ayan. Salamat nga pala, sir. Napakalaki ng discount na binigay sa akin. So, yun, kung may mga kailangan kayo, marami sila mga gears doon, may mga bike din sila doon. So, check nyo yung store nila. So, yun lang guys. Thank you and ride safe.